Hi guys! So, andito na naman si Inday Pangs nyo. Welcome to my new video. So, ngayon po ay may i-share na naman po ako. Kasi po, may nagtatanong din po sa akin guys kung paano po uh, pabilugin yung uh, picture, gawing bilog. So, kaya nagaw- ginawa ko itong video po. So, let's start. So, unang gagawin natin guys, kung ikaw po ay wala pa pong uh, apps na ganitong picsart, uh, pupunta lang po kayo sa Play Store, mag-download kayo ng ganito para po ma ito po ang gagamitin natin kung uh, paano pabilugin ang ating isang litrato or picture. So, click lang natin guys. Ayan siya guys. So, kung nakikita nyo po ang plus sign dito sa baba, dito, click lang po natin. So, pagkatapos niyan guys, mapupunta po tayo dito sa ating mga picture sa gallery or sa uh, files natin, mga pictures. Yan. Hanap tayo dito kung alin po ang ating uh, alin ang ating gagawing pabi. So, halimbawa, ganito, ito. Ito siya guys. Click lang natin eh. Antay lang. Ayan. Click mo lang yung napili mo guys. Tapos, hanapin natin itong cut out. Ayan. So, click lang natin itong cut out. Ayan. So, may lalabas na ganito guys. So, pipili ang pipiliin natin dahil pabilog, pabilugin natin itong photo picture. Click lang po natin itong shape. Ayan. So, uh, dito guys, maraming uh, marami ka pong mapipilian dito. Ayan. Mga shapes dito. So, ayun nga, pabilog ang gusto natin. Click lang po natin itong circle. Ayan. So, ayan na siya guys. So, ang gagawin natin, kung palakihan natin or paliitan, ito lang.
Hihilain lang natin itong arrow or ganyan lang siya. Ayan. So, ayan siya guys. Pagkatapos mong eh, forma yung ano mo, yung red. Pag naka-plaster na yan siya, pindutin lang natin itong check dito sa gilid. Ito nakatago kasi. Check to eh. Click lang natin ito. Ayan. Okay na yun siya guys. Pindutin lang natin itong parang yung save. Ayan. Click lang natin. Tapos, close or done. Hindi kasi magkapareho guys. Ayan. So, yun na yun guys. Nakasave na yun siya sa gallery. So, punta tayo sa ating gallery guys. Ayan. So, ito na siya guys. Ayan. So, yan lang. Thank you for watching. Don't forget to subscribe, follow, and share. Bye!